Ito na, game na, J-Mike. Harap muna. Yan. J-Mike. J-Mike to. Pero masasabi natin about sa sem break natin?
Napapakaganda.
Napapakaganda ba? Bakit? Paano mo na po, paano mo po nasabi maganda?
Sing ganda ng mukha mo.
Ah, ikaw, Boss L J. Ano, ano po masasabi niyo about sa sem break natin?
<laughs> Wala lang nakita yan.
Ba't ko sasaksakin? Ikaw, James! Papa James. Oo, oh, ikaw. Ikaw, Nico. Nico, ano masabi mo sa sem break natin? Ay, sa sem break natin. Ikaw, Gio. Ano masabi mo sa sem break natin?
Uy, yung ano, yung...
Ikaw, ano masabi mo sa sem break natin? Ikaw, Guito. Ma'am, ano masabi sa sem break natin, ma'am? Ma'am.
Wala lang.
Wala lang. Ma'am, mahal niyo ba yung makapagpahinga kayo, family bonding, or whatever? Ano ba nun? Eh kayo, ikaw. Yan po, rugby boy po ng ma'am namin, rugby boy. O, ikaw, Boss Gio.
Sweldo si Ma'am, kaya di masaya.
Gio, ano masabi ka ba diyan?
Ah!
Yeah!
Ah, mamaya.
Oh, masabi ka sa sem break natin. Kayo, ikaw. Wala ba? Wala ba? Kayo, ano masabi ka sa sem break natin, ha? Ano masabi sa sem break natin? Ha? Ano masabi sa sem break natin? Oy, may lang. Ano masabi mo sa sem break natin? Oy! Ikaw, ikaw, ano masabi sa sem break natin, ha? Ikaw, ikaw, Emily. Emily! Emily! Sige, ano masabi sa sem break natin, ha? Ikaw, ano masabi sa sem break natin? Ikaw, ano masabi sa sem break natin?
Sarap ng piano.
Yeah!
Masaya.
Ayun, baka masaya. Masaya. Gano'n kasaya? Gano'n kasaya?
Super saya.
Super. Ikaw, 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 ikaw. Harap dito, harap dito. Ikaw, ikaw, ano masabi mo sa sem break natin?
Wala, masarap ang piano.
Sarap ng Piattos? Tingin naman. Lady, ano ba mga, anong masabi mo sa sem break natin, lady? Lady.
Wala. Masaya.
Masaya ba? Masaya? Gano'n kasaya? Gano'n kasaya? Bakit masaya? Bakit masaya? Bakit masaya?
<laughs> Ha, parang tama sa Isaiah.
Interview to, interview. Ikaw, ano masabi mo sa sem break? Ikaw, ano masabi mo sa sem break natin? Pipi.
Kasi eh.
Oh, sige pa.
Ayos ba? Ayos ba?
Oo.
Masaya ba? Masaya ba sem break natin? Boss Ivan. Ikaw, boss, ate, ate Joanne. Ano masabi natin dyan? Ano masabi natin?
Ito lang.
Ikaw.
Sa S M break.
Masaya sem break, bakit lagi masaya?
Siyempre, walang pa.
Eh, walang pa ako.
Wala po kasi.
Wala naman baon.
Lagay ba sa YouTube?
Lagay ko sa YouTube. Sige, paalam po. Ako nga pala ang Gesino. Ako po, ako po, ako po.